So in today's video guys, we have here flat screen T V na capable na makapag-YouTube, makapag-Netflix, makapag-Bilibili and everything. So makakonect sa internet. I-explain ko sa inyo kung ano yung Smart T V, Android T V, Google T V, ano ba yung digital T V, tsaka sinasabi nilang Bluetooth T V. So pa-, para sa gayon, kapag bibili ka sa market, sa mall, eh alam mo kung ano yung hinahanap mo na pictures ng T V, ano yung ten eighty p, ano yung four K, yun yung mga bagay na i-explain ko right after this clip. So primary, kapag bibili ka ng T V, kapag sinabing smart T V, yun yung mga apps niya kapag ka pinasok mo yung home. Let's say nag-home ka. Lahat ng mga yan, yung Netflix, YouTube, lahat ng nakikita nyo, up to baba, ganyan, hindi na po nabubura yan kapag smart T V po, ha? Lahat ng application na nandito sa home ay hindi po nabubura at hindi rin po pwedeng downloadan. Hindi ka pwede magdagdag. Now, sa Android T V naman, ang advantage nun may Play Store. So, punta ka sa Play Store and pwede ka mag-download ng mga apps na gusto mo. And at the same time, pwede ka rin mag-uninstall or mag-disable ng mga apps na hindi mo ginagamit. Same with Google T V. Google T V po ang gamit natin, Skyworth. Well, wala naman po sa brand, wala rin naman po sa, sa ano model or sa ano sa inch. Now, nagtatanong yung mga subscriber natin kung ano yung mas mabilis. Kung yung Smart T V, Android T V, Google T V. So, ang pinakamabilis mabilis sa tatlo is yung Smart T V sa pag-navigate. Tsaka paglipat-lipat ng mga apps from one app to another app. Mabilis siya. Ang sumunod, mas mabilis yung Google T V kaysa kay Android T V. So, ang pinakamabilis si Smart T V, ang pangalawa si Google T V, ang pangatlong, pangatlo si Android. So, yon. Ang advantage naman sa Smart T V, mura siya. Ang mahirap lang doon kapag walang O T A update, yung nag-update yung T V through web, wala. Kung na, naluma si Netflix, kunyari, wala nang bagong nilalabas na palabas si Netflix or etong app na to, si Live T V, wala nang bagong nilalabas, hindi ka na pwede mag-download ng panibago. Unlike kay Android T V, tsaka kay Google T V, pwede ka mag-download ng panibago, which is kagaya nandito, see all, dinownload ko si Bilibili. So in terms of price, pinakamahal si Google T V, pangalawa si Android T V, at pinakamura si Smart T V. Pinakamadali naman i-navigate si Smart T V kasi wala na siyang setting-setting na ganito. Meron man, pero konti lang. Setting.
Yan. Meron si Smart T V nito pero kaunti lang. Ito, ang daming kakalkalin kagaya ng sa Android T V. Same halos sila. Yung Android tsaka Google T V, same lang po halos ang setting na kakal-, kakalikutin. Napakarami po. Sobrang dami. <laughs> Our Google T V is all only ten eighty p guys. So we are using S twelve Pro. So five Mbps, Gomo SIM card yung ginamit natin dito na SIM card. And dito siya nakakonect sa, uh, sa router na to. And ten eighty p lang yung kinuha natin. Yun po yung linaw ng screen. Kapag sinabing four K, so four times ng linaw ng ten eighty p yung four K. So apat na beses na mas malinaw yun sa ten eighty p, okay? Yun yung ten eighty p tsaka yung sinasabi nilang four K resolution. Yung linaw, okay? Then, punta tayo sa digital T V. Kapag sinabi naman digital T V, yun yung kay, ito, nakita niyo itong wire na to. Wire po ito ng T V Plus namin noon, yung lumang T V Plus namin na Digibox, yung sa inyo, o sa G M A T V Box yon. Ikinabit ko dyan, tapos nakakapag-search na siya ng T V channel. So yan, home natin, home na agad natin, baka ma-, makopyright naman po ako. So yon, hindi mo na kailangan ng T V Plus, antena lang kailangan mo, digital antenna or yung antena ng T V Plus, yun, kakaroon ka na ng T V Plus sa loob ng T V. Yun yung tinatawag nilang digital T V, ha? Tapos, yung pag sinasabi nila na Bluetooth T V, meron siyang features na pinlash na, palash natin sa screen, yan. Kinonect natin itong Bluetooth speaker natin dito sa T V natin. Pwede na rin tayong mag-videoke kung gugustuhin. Ito. Yan. So, yun. Yun yung sinasabi na Bluetooth T V. So, para hindi po kayo malito, at least kapag pupunta kayo sa mall, ngay-, may idea na kayo. Now, kung luma yung T V mo, at gusto mo pa rin gamitin, ayaw mong i-let go, may mga stick na pwedeng gamitin or box na pwedeng gamitin, i-flash natin sa screen. Yan, yung M, M, M X Q Pro, tapos tsaka yung Mi Box, Mi, Mi Stick. Pwede nyong gamitin yan guys para sa pag i-connect nyo lang sa T V nyo, tapos magiging Android T V na yung, yung T V nyo na luma. So yun, binigyan ko lang kayo idea kung ayaw nyong gumastos ng mas malaki. So yun, again, ito pin-, pinakamahal, yung Android mas mura ng konti, at yung Smart T V pinakamura. Okay? Yun yung sa pricing. Sa, sa clarity, depende po sa Depende po sa T V ha, kung ano yung mas malinaw na, may, kung may four K, mostly forty-three inch pataas ang mga nag-handle ng four K. Pero pagka thirty-two inch lang ang T V, mostly ano lang po, ah, ten eighty, ten eighty p lang po. So ba-, madagdag na rin natin about sa sound, yung tinatawag nilang Dolby Audio, sinasab-, tinatawag nilang Harman Kardon, tinatawag nilang Sound by J B L, mga ganon. So, yung sound na yon is yung sa speaker niya guys. Pinaganda yung speaker. So, eto is Dolby Audio. Pero, balak ko pa rin bumili ng soundbar. Sana. So, support our channel para makapag-unbox tayo ng, ng soundbar naman. Beke naman, pa-subscribe naman mga kaibigan. So, I hope nakatulong yung mga pinagsasabi ko sa inyo tungkol sa T V. Yung ten eighty p, four K resolution, digital T V, Bluetooth T V, Android T V, ano yung mga iyon, yung Smart T V, Google T V. So, si Google T V, wala nang ano siya, wala na siyang Play Store, siya na mismo yung app. Ito oh, app na mismo, okay? So, pagpunta mo dyan, da-download ka, mabilis na, di ba? Hindi mo na kailangan puntahan si Play Store, andyan na siya mismo. Si T V na mismo yung Play Store. And I hope isa na naman tech kaalaman ang inyong natutunan ga-, gamit ang video na to. So kung mahilig ka sa how-to, tutorial, unboxing, cellphone application, wifi, videoke, e-bike, and all about technology, kaibigan, baka naman, please like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So with that, maraming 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 salamat po and peace out.